Yo, good afternoon mga kabisay. Mega mega love shout out sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong vlog at panibago na namang kaganapan sa buhay. Sana ay habang nanonood kayo ay naandyan kayo sa mabuting kalagayan at patuloy na ginagabayan ng ating Panginoon. At katulad ng sinabi ko sa inyong mga kabisay, ako'y may a-update sa inyong minsan katulad nitong aking mga pinagkakaabalahan dito. At kung makikita nyo, ayan, mayroon akong mga alagang rabbit. At dito, mayroon din akong mga alagang manok na yan ang aking pinagkakaabalahan tuwing umaga at hapon dahil pinakakain ko sila. So, let's go mga kabisay at mag-ready muna ako ng aking uh, ipapakain sa kanila. Alright. At yun nga mga kabisay, nakakuha na tayo ng mga pagkain ng rabbit. At akin na muna silang pakainin bago ko pakainin yun doon sa kabila. At tayo ay magpakain muna nitong mga naandito. Atin muna silang bigyan ng pagkain. At pakita ko nga pala sa inyo. Ayan mga kabisay, si Manay. Yan ay binigay sa akin ni Manay. Si Lucky Chan ang nagpadala niyan sa akin. Kaya tinawag naming Manay. <laughs> Ayan. Oh. Diba? Okay na. Kain na siya dyan. At ito naman si If to Giant ay hindi na mapalagay. Oh. Hindi niya alam kung paano niyang bubuksan. Maghintay ka muna. Huwag kang magmadali. Dito ang sayo. Hmm. Doon sa loob. Ayan. At dito naman, yung anak ni Manay. Ito ay anak ni Manay. Medyo malikot ito. Makulit itong isang to.
Ayan. At bukas ng umaga na uli sila bibigyan. At ito naman, pakakainin ko naman tong mga alaga ko rito. Andito lang ang pagkain nila mga kabisay, nakasabit. At yan. Yan, mamaya na yan lagyan ng tubig. Itong isa ay hindi na mapalagay dito. Hmm. Ayan. Punta tayo dun sa kabilang bangir mga kabisay. At dito mga kabisay sa kabila, nandito ang aking mga alaga. Dati marami sila. Kaya lang ngayon, eh, ipinul out ko na yung iba. Bininta ko na dahil maraming nawawala mga kabisay. Dahil napapagdiskitahan ng mga aso. Gusto ko nga sanang ireklamo sa may-ari. Kaya lang di ko alam kung sino ang may-ari. Ayan ang mga alaga ko dito mga kabisay. At naandito ang kanilang pagkain, dala-dala ko. So, atin na muna silang pakainin mga kabisay para konti na lang ito mga kabisay. Dahil inano ko na nga yung iba. Ayan sila. Ilan na lang yan. Siguro wala nang twenty lahat ito. Yung iba ikinulong ko dahil maliliit pa, eh laging nakakalabas. Kaya ikinulong ko muna. Pero yan dalawang maliit na yan na hindi ko ikinulong, eh yan ay laging kasakasama ng inahin. At hindi naman sila nakakalayo. Hindi naman sila nahuhuli ng aso. Pero nawala rin yung dalawang kapatid niyan mga kabisay. Apat yung sisiw na yan. At dito, meron pa ako dito. Ito ang nasayang yung tatlo nito dahil nakain ng aso.
Yan. Diyan kayo. At dito, meron ding nakabukod ako ditong tatlong piraso dahil medyo napapagtulungan ito lagi kaya aking ibinukod. Yan. Ayan sila mga kabisay. Ah. Tatlong piraso din yan. At medyo malalaki-laki na. Baka mga dalawang buwan pa, ah, pwede na rin ibenta. Ayan. Yan ang pinagkakaabalahan ko dito araw-araw mga kabisay, umaga at hapon. Binibigyan ko sila ng pagkain dahil hindi sila masyadong maka ano ng pagkain dito. At ayan sila, busy-busy. <laughs> Ayan. At meron akong limang inahin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lima yan sila mga kabisay na ang tatlo inahin na, pero itong dalawa hindi pa. Hindi pa yan, dumalaga pa yan mga kabisay. At may isa akong inahin ditong naglilimlim. Andyan. So ayan mga kabisay, at natapos ng kumain ng aking mga alaga. At yun na nga, medyo hindi na sila magulo. Hindi katulad kanina <laughs> na medyo magulo sila dahil gutom. Ngayong nakakain na sila ay tahimik na at ayan, medyo kampante na naman sila. So, salamat ng marami dyan sa inyong mga kabisay na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At sa susunod ay i-update ko naman kayo dyan sa aking mga tanim na ngayon meron tatlong papaya ako dyan na tinanim na hindi man magkakasing pareho ng tubo, eh ngayon ay pare-pareho ng namumunga. So ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay, no? Tapos na tayong magpakain sa ating mga alaga. Alright. Thank you so much guys, and God bless us all.